Inabot ng ulan din eh. Diyos ko po. Sabi ng mama eh, Diyos ko po, Rude. Ano nga naman. Eh, gaor pa rin nga eh, kahit na ulan. Gawa ko makakapigil, makakapigil. Ay, makakal. Yan guys, maraming bangkingan. Maraming bangkingan dito, kaya lang hindi tayo babangking. Konti lang, pero hindi natin makakagalingan at baka tayo magigento. Mahirap na magigento na lang. Oh, ganda nga pagkakatindi ng bangking na rin. Dami diyan. Oo nga dyan. Sana naman eh, yun. Sana naman eh, yun. Si Oscar. Bumalintong na. Mahirap na ay. Yung bangking nga eh. Ba, hindi natin papakatagilid at mahirap na. Mahirap nang maging si Oscar. Hindi ko pa naman idol si Oscar.
Ay, wala akong mahaba. Ah, ah, dalawa. Yun, at tayo nakarating na din eh sa pupuntahan natin. Ayan guys, ito pala yung hagdan. Hagdan na malalim. Pagod na gaho.
Kaya pa ng tuhod.
Kaya pa ho.
Kaya pa.
Sige ho. Kaya pa daw nilang, kaya pa daw ng tuhod nila. Malalim kasi ito, mahaba itong hagdan to. Sarap dito maglakad ah. Palusong. Nakita ko dun kasi yung ano, may nakasulat. Oh, dito nyo guys, oh, lalim.
Wow.
Ito muna tayo. Parang maganda dito. Wow! Nice view. Yun, yung Bulkang Taal. Yan guys, kitang-kita naman oh. Bulkan Taal. Parang may nalabas na usok. Okay na, okay na oh. Yung gitna. Yun yung bundok Makulot. Yun guys, yung baba niya. Ayan. May landslide din pala dun oh. Yun. Alright, subukan muna natin na rin pababang aray. Subukan natin lusungin hanggang kalahati. Kung gaano kalalim itong hagdan to. May mga nakasulat siya sa hagdan. Yan. May ano, nangumpay.
Dami niyan. Baka pa isa bang kambing.
Kambing.
Ah. Oh, sa, bu- sa baba pa yata yun kinuha eh.
Sa, sa playa pa po.
Naku ka. Oh, haba ng akyatin.
Oh! Oh! Tawad.
Malapit na.
Malapit ng ano ho.
Malapit na mauta. <laughs>
Malapit ng sumuko.
Lapit-lapit na ako.
Ito matinding exercise dito eh.
Parang.
Oh.
Baka iki pumunta rito at hindi ka pinawis, ay may sakit na eh. <laughs>
Oo nga.
Ayaw.
May ilang step kaya ho aring hagdang are.
Ay sabi one five daw lahat yan hanggang baba.
Naku nga.
Tama na yung baba.
Lahat na.
Kabila.
Dapat pala din may elevator.
Oo.
Oo nga, dapat yun yung pinauso eh. Pinauso yung hagdan.
Oo nga. Eh, hagdan ang inilagay din eh.
Kaya lang ako yung marami magkakasakit pag kayo. Puro tamad maglakad na eh.
Oo nga, mas magaling yung garnet.
Napapanood natin sa ano.
Kuhan, pampalakas ng resistensya.
Yung parang sa... Yung parang sa Avatar, may... May diretso pa ito pala doon.
Diyan guys, narinig natin sa mga nakasalubong natin. Ito daw step na to ay one five. one five step. Mula taas hanggang baba. May bahay pala doon, oh. Yun guys, malayo pa. Nasulat, five one six six. Ano ibig sabihin ng five one six six? May solar pa, solar lights to. Kaso, wala namang ilaw. Asan ang ilaw? Wala akong nakikitang ilaw. Pero may panel. Puro mahogany.
Parang hindi ko kayang umakyat dito ah. Pagbalik. Mahaba-haba na yata na akin na pababa. Huh. Bawal magtapon ng anumang uri ng basura sa sara na anumang mga maglinis. Ah, pagod na ako. Dahil muna kayo guys. At kuwan. Pagod na. Video ko na lang pag ako paakyat na.